Hi, it's me again, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Good morning po sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Samahan niyo po akong magpakain sa aking mga alaga. Ito po yung mga early bird po namin. Ayan, makikita niyo po, uh, medyo konti sila dahil yung mga kasabay po nila na mga pumisa, yung mga kasama po nila na na order po. <laughs> Ayan, marami pong nag-order sa mga first batch po namin. Kaya po alam ko na ganito na rin po sila kalalaki. Ayan, sa mga nagtatanong po, dahil marami pong nagme-message kung ano po ang pinapatuka or pinapakain ko sa mga alaga po namin, syempre po ang Thunderbird. Ayan, Thunderbird, baka naman one to thirty days po yung booster. Yan yung kulay blue. Ayan, tapos po ngayon dahil um, isang buwan na po nila na mahigit, so itong yellow na po ang pinapakain ko sa kanila. Yung kulay yellow po na Thunderbird din po yan. Ayan po, thirty days hanggang four months po nila. Tapos, uh, susunod sa four months, syempre Thunderbird rin po yan. Igagawan ko po ulit ng video. Ayan po ha, sa mga nagtatanong po. So, nakita nyo po, kulay yellow, thirty days to uh, apat na buwan. Yan, sa unang pisa hanggang thirty days, yung pong booster, yun po yung kulay blue naman, Thunderbird. Punta lang po kayo sa inyong mga suking tindahan at makikita nyo po dyan. Um, Thunderbird kulay blue. Kung makikita nyo po yun, one to thirty days po yun. Uh, makikita nyo po sa kanyang plastic, nakalagay po doon, booster. Yan po, ang ganda po ng katawan, bulto po. Kung mapapansin nyo po, pag Thunderbird po talaga, iba po ang katawan nila. Bulto, bulto talaga at mabilis lumaki, walang sakit. Yan, mapapansin nyo naman po sa aming mga sisiw. Yan po. Ayan. At huhuli po ako. Tignan nyo po kung paano po ako manghuli ng sisiw. <laughs> Kailangan po yung paghuli po natin, hindi sila ma-stress. Ayan. Dahan-dahanin lang po natin. Ayan. Medyo chumechempo lang po ako kung sino po yung dadakutin ko sa kanila. <laughs> Kaya iwas stress po sa kanila. Ayan, nakahuli po ako. Ayan po, buong buo po, bulto po yung kanyang katawan. Bulto po at syempre healthy ang kanilang katawan. Laking Thunderbird. Maliban po sa bulto ang katawan, mabilis din po na lumaki pag gumamit po tayo ng Thunderbird. At syempre, palagi po silang healthy. Napapansin nyo po na healthy po yung ating mga sisiw Thunderbird. Sa unang araw, lagi pong tandaan, sa day one hanggang thirty days, Thunderbird Chick Booster, yan po yung kulay blue. At thirty days hanggang four months, yan po yung, yan po yung kulay yellow.
Madali po siyang bilhin sa ating poultry supply. Palagi po silang may stock. Hindi po sila nauubusan. Kaya yan din po ang isa ko pong nagustuhan sa Thunderbird. Thunderbird noon, Thunderbird ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta sa Sheryl Lomboy, sa lahat po ng nanonood. Ayan, kita-kits po ulit tayo hanggang sa susunod. Bye-bye po and God bless. Thank you!